Nagkaroon ng fire tornado sa California? Well, tornado nga ba talaga ito? Okay, share ko lang guys, someone asked. Paano nga ba nabubuo ang pangyayaring ito? Let me explain something. Alam naman natin na nagkaroon ng wildfire sa California at halos isang linggo na itong nananalasa. Pero kahapon lang, namataan ang isang fire tornado. Well, ayon sa mga meteorologists, ito ay isang fire whirl, hindi isang fire tornado. Ano nga ba ang pagkakaiba nito at paano ito nabubuo? Ang fire whirl ay isang whirlwind. Kabilang sa grupo nito ang Dust Devil at Water Spout. Hindi ito gaano kalakas at mapaminsala katulad ng tornadoes. At usually umaabot lang ang lakas nito ng sixty kilometers per hour kumpara sa mga tornadoes na umaabot ng one hundred sixty kilometers per hour or more. Although both of them spin in the air, magkaiba ang pagkabuo nila. Ang whirlwind ay earth-based, ibig sabihin na nabubuo ito kapag sobrang init sa lupa at mayroong malakas na hangin. Samantala, ang tornadoes naman ay usually nabubuo kapag mayroong thunderstorms at ito ay air-based. Ibig sabihin na nabubuo ito kapag umangat ang mainit na hangin mula sa lupa at natatamaan ito ng cool air mula sa bagyo at umiikot ang warm air. Pero para sa fire whirl na ito, nabubuo ito kadalasan kapag mayroong malawakang pagsunog or wildfire. Ang init kasi mula sa lupa ay umaangat at alam naman natin na mayroong sobrang lakas na hangin ngayon sa California. At natatamaan nito ang mainit na hangin na ito, causing for this fire whirl to be formed. Usually, tinatawag itong fire tornado na nakararami. Pero actually, this is not classified as tornado kasi ang kabuuan nito ay hindi umaabot mula sa ground patungo sa clouds or sky. At common ang pangyayaring ito during wildfires. Yun lang. Bye!